Kaya sa kabila ng taas ng presyo, ano nga sabi nila, aanhin ang pagmamahal kung lahat ng bilihin ay nagmamahal. Eto nga, eto na yung ating uh, Zumba. Magbibigay tayo ng konting awards at uh, deserve natin ang simpleng panaginip, ang paglaom ng kada Pilipino nga yan, na may pagkain na kumpleto, magtapos ang anak, at syempre, happy-happy tayo, konting balay. Simple lang naman ang ambisyon natin ang Pilipino. Deserve natin ang the service sa publiko.
Merry Christmas and Happy New Year, Senator Imee Marcos! Merry Christmas and Happy New Year! Merry Christmas and Happy New Year, Senator Imee Marcos!
Kaya ako napasok-pasok dito sa Zumbang to eh. Kaya na-extra tayo ng hindi oras. At sa araw na ito, napakaraming award para sa inyong lahat. At iba't iba yung award natin. Yung pinaka mahuhusay na momshi at mga Zumba League, thirty-nine different awards. At tunay nga na sa kabila ng napakaraming problema, sa kabila ng politika mabagsik, sa kabila ng nagtataasan na presyo, andito pa rin, nagsusumba pa rin ang mga ale.
Siya ay may solusyon sa lahat ng problema. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner.
Ay, may solusyon!